Si Ping oh, kalahati na lang. <laughs> Kalahati na lang sa putik.
Diyan pa kasi kayo magdaan, kalalim yan.
Wala. Dati kasi sinundan ko.
Kunyari magaling ka rin daw.
Kunyari ba na?
O yun oh, patay ang alimango, patay ang alimango. <laughs> Patay ang alimango, buhay pa dyan nga.
Oo, ah, eh. Luto na nga.
Yun, good morning guys. Tutuloy natin yung vlog natin kahapon. Siyempre kasama natin mga mandaw ang Team DFL.
Yan, hello, good morning!
Hello guys, yun.
Long time no see!
Oh, na-miss namin ang Team DFL.
Ang Team Ilog.
Kulang sila, wala si Tita Ligaya tsaka si Greta.
Greta, siyempre.
Si Greta hindi makasama kasi may bantayan pa yun ng kanyang Junakis.
Palaki niya pa daw.
Mga ano pa, mga siguro mga 3 years pa makasama ng ilog si Greta.
20 years.
<laughs>
Gusto niya na nga sana sumama eh. Eh, hindi pa siya pwede talaga.
Hey! Ano? Babaw! Malalim! Saog nga kami oh!
Ay, huwag mo maniwala na mababaw eh. Lalim lagi ng lalim eh.
Inabot na kami ng kate. Tanghali na eh. Saan punta?
Ay, kung ano kayo nagdaw sa may ano, sa ko.
Ay may ano kami, mamandaw kami ng timing pa dito.
Kapandawin kami lambat dyan sa ano.
Tsaka dyan sa loob ng palesta, may <laughs> pandawin pa kaming lambat.
Sa Kaya nagalis kayo.
Ayan, doon.
Ah, mga 30 kilos siguro na bangus yun. Ilan?
Timing, nagalis kayo eh.
Ay, 100 kilo. <laughs> Oh.
Ay, sakay ka na pre. Lalim na rin.
Hindi tayo nakadala ng dala, no? Marunong ka magdala? Hindi. Ay, marunong hindi. Sayang ay. Ay, baka may dala niya si Mr. G sa kanyang ano? Sa kanyang bangka. Jay, mandukot ka limango, Jay, ah. Pag wala tayong huli sa timing.
Ay, yan ang gusto namin.
Ha?
<laughs> Ay, daw ang gusto ni JJ. Yan ang gusto namin. Challenging.
Kahit dakumo lang yung ginahuli ni ano, ni Romel kahapon.
Mamaya pagbalik daw natin, buhatin na natin kung saan tayo nakasakay ng bangka, doon tayo magbuhat.
Hmm.
Kasi mas mababaw na yun mamaya.
Ang ano yun, makita?
Dito pala maganda magsibuyas yung mabilis matuyo.
Hindi, dati ano to, bumaha lang kasi kaya yung ano, natabo na yung mga butas ng mga ano, alimango. Bago pa lang ulit sila nagagawa ng bahay nila. Kapal ng banlik eh.
Oo, hindi siya mabanlik.
Yan guys, tara. Mamandaw na tayo.
Ito, kahit nagano ka taas ng banlik, no, kabilis
Matuyo.
mabilis mag ano.
Abay, pagdating man ng high tide to, ginaano man to ng tubig. Abot man ng tubig to. So yung mga kamayan, habang papunta kami doon sa mga timing na kinain namin, merong napulot-pulot na lukan.
Masarap to eh.
Kaya lang wala sila lalagyan. Kumuha pa si Nini Mags.
Daanan natin mamaya.
Wala, hindi mo daan.
Di mo na makita yung mga. Buti dito pa tayo magdaan.
Para-paraan eh.
<laughs>
Paraan. Lahat ng madaanan, kuridas, dala.
Dala.
Masarap kaya yan, ano eh, ipritas lagyan ng ano, crispy fry.
Oo, pwede nga, ang sarap din kaya sisig yan, Jo.
Oo, masarap. Yung gawa ko na to eh.
You know, dati.
Lalim na kasi ito.
Tapos ano, 'di ba ginawa din natin yung ano, ginawa natin yung lumpia.
Ano na nga ito?
Masarap din. Yung doon tayo kina Emperanza. So yung mga kamangyan. Doon daw sila mag-uumpisa mamandaw. Pero may nakita akong timing dito na kinana namin kahapon. Tingnan natin kung may laman. First timing. Inang. Awa na yun. Awa na yun. Ayun, meron. Yun guys, meron guys. Ayun oh. Oh, ha? Okay, papando na sa kanila man. May huli? May ilang 30 piraso?
Ayun, oh, may.
Nga? Tingnan daw ako.
Kada ganito kahit ilan yung magpasok. Kaya Allen.
Oh, depende. Ay, maliit man.
Pwede.
Pero ano na yan?
Ibuno.
Segunda na yan.
Magkawa ano na yan.
Pwede na yan, pang ulam.
Mataba na yan siguro.
Ano?
Kailangan may matikman silang alimango mga kamangyan eh.
Saan tayo, di ba? Sabik na sabik na.
Diyan, ang dami.
Wala na ba dito?
Sobrang mahal kasi sa palengke.
Yun guys, yung unang timing natin, meron tayong nahuling isa na medyo alanganin. Pero pwede na daw yun kasi ano, gustong gusto nila kumain ng alimango. Oh, wala nang bakas dito.
Pa, umanong amano ako. <laughs>
<laughs> Nakakita ng tsinelas.
Katagal kong hinanap. Siya ito yung sa akin noon.
Inanod ng baha.
Sa ano?
Isang taon. Tunay?
So yun.
Tunay din. Tunay? Dito.
Yun mga kamangyan, pangalawang merong huli.
Maniwa.
Walanganin man din.
Ayaw man magpakuha to.
So yun mga kamangyan, dalawang alanganin.
Kahit puro alanganin na dyan.
Ay, segundahin na yan. Pwede na rin yan.
Ala, sa palengke, ganyan ang ginatinda nila eh.
Mas maganda sana kung ano eh.
Walang alanganin sa mga tao. Sabi.
<laughs> Walang alanganin sa mga taong matagal na hindi nakatikim.
Isang taon pa naman?
<laughs> Mas maganda sanang mag tawag dito? Mamandaw pag mayroong tubig.
Kala ko basura yun!
Basura ang
Yung steak, kala ko pagaw.
Kala nila siguro bawat kabit ginaiwan na,
Wow!
paano yung pantusok eh, para hindi pag malalim yung tubig hindi maanod yung ano, timing.
ginatapon na, ginagawaan. Kala nila ginagawaan na lang.
Oo.
Kala ko, parang ginupulot no, yung nalaon niya yung isang ganito, oh.
Yung pulot-pulot nyo lang dito yung stick na yan.
King crab na yun. Yung nalaon niya.
May more sa atin mga gamakilo, no? Kaya hindi kasi sa timing eh. Yung dami na silang kukuha ano.
Look how crab.
Lokan. Masarap yan pang ano, pang tinola.
Sige, kanina.
Kala ko yung ganito mo kanina, tato.
Ito, butas oh. Hindi mo.
Oh. Oh. Taba kaya, oh.
Ayun.
Gaano mantika niya katulo.
Mabanlik.
Kamangyan ako, nangahoy lang ako. Sinama nila ako
<laughs> Nag-vlog.
Nangahoy lang ako dyan, nadaanan nila ako.
Abo.
Ay, nahiya din naman ako.
Hindi magsama. Ano si Ruben Padilla ah. Oh. Si Lapu-Lapu.
Yung dala ni Jujet may kuray.
Bo. Ba't yung kalit-lit man na do, si Milya lang man yan.
Alin? Bitawan natin yung...
Naglabo-labo na mga kamangyan, nawala ng Team DFL. Nga. Ano ko? Ayun, itong malaki. Woo!
Isa lang mga sipit.
Magpuno sira siguro nga. Oh, mga kamangyan.
Madalang.
Parang tanggal lang isang sipit.
Wala, isa lang yan. Isa lang sipit niya.
Tanggal. Ito.
Madalang alimango, magaspang lang, no?
Try ko.
Nakuray ang huli.
Kuray.
Ito mga kamangyan, kuray ang nahuli.
Yung pandaw ni Juan kanina.
May huli pang kuray.
Kala ni Juan kanina, ano? Kung ano lang. Hindi kilala ang kuray.
Kami.
May nahuli kaming malaki. Oo. Kaya na parang payat man. Tanggal lang sa sipit eh.
Sa mga madalang ko, mga madalang
Taba. Taba ang mga alimango. Sakit na naman katawan ng mga to mamaya pag bago matulog.
Ba? Sanay yan?
Bo. Sanay sa hindi putikan.
Ba, hindi ah.
Siping oh, kalahati na lang.
Diyan pa
Kalahati na lang sa putik.
kasi kayo magdaan, kalalim yan.
Wala. Dati kasi sinundan ko. Wala pa kami 30 minutes dito sa ano eh, ganito ng itsura ng ano ko eh.
Ito may itsura namin.
Lalo kung
<laughs> Eh,
Kuha din.
maghapon.
expected na yan eh. Sa ano tayo eh, Katunggan. Tapos kagaling na ng baha. Ito, Jo, dali, Jo. One time lang.
Saan?
Ito.
Meron yan?
Meron yan, mag ano kang ano, ng guantes.
Wala na, may lalim ng butas na maglusong.
Sino na lang naglusong? Ito, kaya wala ugat to dito?
Kaya
Kaya daw. So yun guys, patry natin kay ano, kay Joanna ano, magdukot ng dakumo. Ng talagang
Talagang pahirapan kami, guys.
Galang sino na.
oo ah.
Guys! Red bag na yan ah. Kasama ba naman natin si Auntie Pasing lahat ng masikar kailangan kunin?
Baka ahas to ah.
Hindi yan. Dakumo yan.
Tapos si Kuya Dan.
Malalim ba?
Lahat nga ng madala ko.
May ugat. Hindi makalusot yung kamay ko.
Ay, hindi makalusot?
Oh. Naipit siya sa ugat.
Ay, wala.
Gawan mo ng paraan.
Ba?
Dapat paglabas ng daliri mo kulang niya.
Putol. <laughs> Dapat may isang kulang. Dapat yung kahit man lang yung hililiit, maputol.
Kahit kukulang eh, nakalalim doon ng putik eh.
Hindi kaya. May ganyan pandukot.
Hindi. Hindi kaya.
Daga ganun.
Hindi nga ikaw baga.
<laughs> May ganyan mga pandukot.
Check mo yung kamay mo.
Wala yun eh.
Maghanap tayo ng iba eh. Kaya ano, makakon siya, maugat yung kamay.
May huli yun doon sa kabila.
Yun ang dalawa pa.
Awa na yun.
Mahirap kasi yung dito sa gilid-gilid na ano.
Oh, laking dakumo.
Hmm? Naku mo yan?
Dakumo to kaya. Oh.
Kala ko Chucky. <laughs>
<laughs> Ilan na yan, Timing?
Naiwan na yung iba dun, malayo na yun.
Yun, nangasman ko si Joanne ng ano, dakumo. Mangrove crab.
Bibi ba gumama?
Yun, laki din.
Anak niya.
Dalawa lang, wala na, Brad. Ayun pa pala, oh.
Puno man kasi ng...
Diyan.
Oh.
Malalim talaga.
Wala. Wala pa akong buta. Ba't ito ay tinapon mo man?
Hindi adala ko. Ayan. Ay, gadukot ako. Wala. Laki to! Oh!
Ikaw nga! Kalaki!
Okay na.
Ay, sakit.
Nakagat ka?
Oo.
Kapitan mo. Ah.
Ano, dugo ah.
Ah, nakagat si ano, Joanne. Dugo kamay, dugo ang kamay.
<laughs> Lubos na yung barko ah.
Baka tunay yan.
Wala naman na.
Mayroon. Wala nga nagdugo. Wala.
Wala naman. Ah, doon na nagsuksok ng saan eh. Ano to?
Dukan. Sakit.
Wala naman na. Wala na.
Wala may tusok niya.
Kamayin ko. Ay, alimango talaga to eh.
Ha?
Alimango to. Aray!
Lintian ka.
Ah! Kinagat din ako.
Aroy, oh. Sakit. Tunay. Ay, tunay na alimango!
Oo.
Tunay! Kasakit! Aray ko. Kuya Allen, na ano siya?
Nakagat nga kamo ako.
Nakagat din si Kuya Allen. Oh, yan. Nagdugo na yung sa akin. Sakit. Ano, iyak ka na?
Alimango talaga.
Iyak ka?
Iyak ka, iyak ka eh.
Iyak eh? Hindi daw mahugot yung kamay. Wasak daw kamay niya. <laughs>
Kamo may ano pa siya. Hindi ko siya basta-basta ba. Oh, gawa ng ano.
Persahin mo.
Woo!
Mali ang dukot ko. Hindi ko pa siya madiin. Gawa ng ano. Sikip yung ano.
Hindi tayo may butas ah.
Matigas nga yung lupa.
Ako nga, oo.
Daliri mo, kulang na isa.
Ay, ano nga oh, kajuan.
Segundahin niya.
Aray ko! Putang ina.
Gulok.
Sakit.
Ano yun, Kuya Allen?
Oh, sakit.
Dakumo lang?
Tunay.
Alimango kamo.
Oh, totoo?
Napama ako ni Juang. Kala ko <laughs> mga segundahin to.
Malaki, malaki.
Masakit eh. Katalas pa man ng ano.
Nakagat na yung daliri mo?
Ay, hindi.
Nauna nga ako.
Ay, kaya hindi mo inaano, tinatanggal.
Kaya pag ginagalaw mo kasi yan.
Ah! Oh, dalawang kamay. Dalawa na.
Dalawa na.
Hinlalaki tapos ituturo.
<laughs> Yan.
Oh, maganda yan.
Di wasak eh. <laughs>
Kagat ka na eh.
Gulok ay.
Balik, balik lang kami pag nag-high tide.
Gulok, Brad.
Pag nagbitaw.
Siyempre magabitaw na yan.
Laro.
Tiga.
Sa may puno.
Aray ko, putang. Sakit.
Ginahila ka niya.
Wala, wala, wala.
Wasak ang kamay ko na to.
Ito, babaw lang sila.
Tunay?
Medic, medic. May ano ako dito.
Ma'am Beth, hindi na makapaglabas si Kuya Allen.
<laughs> Hindi na makapagluto yan, hindi na makalabas.
Hindi pa sa'yo, hawakan mo. Makagat ka rin, dandanan mo.
Kasi, ano, buo, hirap niya din ay.
Wala, Kuya Allen.
Dito,
Ayun o.
Risky ah.
Primera.
May band-aid ako dito.
Hindi ako nakasama kayo. <laughs>
<laughs>
Nadala, nadala.
Hindi ako alis. Hindi, maaluan sana siya.
Layo. Wala pa naman yung gulok pa.
Ang problema, itong dalawa ko na to, tag-isa silang sipit na gano'n nila, oh.
Primera.
Wala, buti na lang kamukuhan.
Buti ikaw, ano, nasugat ka rin?
Buti na lang nailabas mo. Ayan oh, dugo nga oh.
Paga, tumubo ka.
Hindi, okay lang kung guantes.
Hindi nga ako nakaguntis pa nga ako.
Natanggal yung guante?
Matanggal yun.
Magguantes ka kaya, kuya? Paano niya pa matanggal?
Paano ko
Hindi.
Hindi niya
maduot?
Si kuya, ano?
matanggal at hindi rin bitawan. Pag galawin mo yan, lalo niya higpitan.
Sakit na talaga. Nagbaon na.
Hanggang buto na.
Hindi dito kapitan ko na yung katawan.
Hilahin mo na ikaw na.
1, 1.
Kapitan may lalo yan
1,
Awan.
nakikita.
2, 3, go!
2, 3, jump!
<laughs>
Wala talaga.
Awan, ato, atri. Wala mang gulo. Kung ako.
Hinahanap niya nga ano, kulang yung ano, baka may nalampasan tayo.
Magkanta ka na lang dyan. Kung ako'y mag-aasawa.
Iwanan niyo na tayo mo.
Mag-aasawa.
Ang pipiliin ko!
Ano?
Mandudukot ng alimango!
Yung marunong magdukot ng alimango.
Ah! Mel, huwag mong presahin, Mel! Ginakagat ako.
Dito oh.
Malaki na, oh.
Ako ya.
Primera.
Magkwan ka.
Naku, gabukal na yung dugo oh.
<laughs>
Oh, dugo na yan.
Aroy, dugo na nga yun. O, Kuya Allen.
Saan?
Hindi mo rin pwede siyang
<laughs>
Hala, may kanin na.
persahin dahil gawa ng ano, malaki.
Naglabas na yung kinain mo.
Magkabitaw kaya ito hanggang mamayang gabi?
Iwanan ka namin muna dito eh. Kuya Allen.
Pasupasi.
Kuya, persahin ko na yan.
Ala guys, seryoso si Kuya Allen nakagat ng alimango.
Oh.
Ay, nasipit pala.
Dito oh.
Ayan, ay, ito talaga kamo. Hindi nila yan, hindi yan sila maniwala hanggat na yan nakikita na ano.
Oo eh.
Ito dapat to, kain to brad, oh.
Kasi baka nag-acting ka lang dyan.
Dito brad, oh, kain, oh. Para,
Hilahin mo na kasi yung kamay mo.
Abo, wasak yan.
wasakin mo, wasak yan.
Oh, gano'n.
Pre, kung nakakagat
Maglaban?
Dito eh.
ng dalawa, pag ginagalaw mo yung kamay mo yan, lalo
Yung gulok,
Maluwag ka.
mag ano eh, higpit.
brad.
May dala tayong gulok ay.
Meron.
Meron, ginahanap niya nga yung nalampasan natin na ano, kulang pa yun si Meng.
Aroy.
1 million views to.
Ako nagalaw ng kunti, ano. Napawisan na ako.
Paypay, Jay! Paypayan mo muna.
Jay.
Kaya punasan ko muna yung mukha mo, Kuya Allen.
Ay, pag ikaw yan.
Ate Juan, kanina ka pa nahimatay dyan.
Ah, talaga. <laughs>
Nasa Juan na lang, oh.
<laughs> Dapat si Juan.
Paano?
Dapat si Juan.
Si Juan ang gusto ko maisipit, hindi ako.
Dito oh.
Mabilis ng karma, guys!
Bilis. Pabilis talaga.
Dito eh.
Kanina mo pa yan ginapan eh.
Paging galaw ko yan, magadiin sa kanya yon.
Bumitaw ka na, parang awa mo na. Na nagabitaw na siya, huwag kang maingay.
Pero sayang yan kung hayaan natin.
Kuhain natin yan.
Uy, hindi pwede ah, na hindi na makuha yan.
Ay, ay.
Oo ah.
Marami na.
Pagkat kadami niyang nakagat.
Talaga eh, kinagat ka niya na Kailangan nasipit na, langan Kailangan din natin siyang kunin.
Kalaki man kasi kung mga
Primera eh.
Hindi ka makagantay ay.
medium lang.
Malang ganun lang pala.
Kailangan natin
Isang
Paisaksak ko na yun.
mabalatan yan.
ano na ito, isang episode na ito bago ko makuha.
Ayos yan, pabahin mo pa Kuya Allen.
Isaksak ko yung paa ko dyan ah, kung ano ito na ipakagat ko, hindi yan makatalab dyan sa kalyaw. Kita man.
Baka yung pag yung kalyo ang natamaan niya, siyang mag-atras.
Ay, baka mag-surrender yan, bungi yan.
Talaga. <laughs> Para siyang nagkurang bakal.
Siyang nabungi.
Oh, bago gamit ko.
Brad, kayin dapat ang ilalim yan eh, para mahila ng sabay.
<laughs> Atras.
Di akin na yan, ano, pakagat ko to.
Palitan mo.
Maksud mo,
At ako
Di,
pasuyo ko.
kukuha.
sinama mo na sana yung kamay din ni GJ para
Oh, yan, yan. Oo, oh, yan.
Hindi.
nakadamay-damay rin.
Kunwari, kahoy na lang isalpak mo eh. Mamaya yan ulit ang kinagat niya, de.
Dali na, primera.
Okay lang yan, iganon niya oh.
Primera.
Hindi dalawang kamay eh.
Primera to.
Malaki ang Kuya Mags?
Pakidamay nga yung kamay ni Kuya Allen.
Kuya Mags, malaki?
Dali.
Nagauga tong ano eh.
Gawga ang puno.
<laughs> Nagauga ang puno pag dinin ng kagat.
Bunutin ko.
Ina mo.
Ay, nabunutin niya na yung kahoy.
Hindi.
Gusto niya nang iuwi yung puno eh.
Kapain mo yung butas ito.
Wag brad, wag brad, wag brad, magkagan lagi
Oo.
Nakakagat dalawa.
ka ano.
Wag daw muna maingay oh.
Magabitaw na yun siya, magabitaw na.
Dasalan mo muna.
Sabi, ano yung gulo? Kain ko dito.
Baka matusok ang kamay niya.
Layo lang.
Hindi na Brad, nakabitaw na yung isa. Naputol na yung kanyang paa.
Kinabahan, kinabahan, bigla,
Na.
Hindi, dito.
kinabahan.
Bay, nakagat ka?
Baka kamay yung ano, matusok mo
Nakagat nga siya.
Kagat nga, kaya hindi niya matanggal ang kamay.
dyan.
Hilahin mo bigla.
Yung daliri niyang
Kaya nga.
Biglain mo, pagdandaan, sakit yan.
Oh.
Yan. Gumagawa ng butas si Kuya Mag.
Masikip sa loob.
Ang sikip nga kayo hindi ako makagalaw.
Rescue natin si Kuya Alin. Oh, hindi na makauwi.
Ito yung sinasabi ko kanina eh. Yung
Yun,
Yan dyan.
challenging pa, dinudog.
natanggal!
Yung kabila niya naman.
Yan mo dyan.
Ha?
Ay, wag niyong pakawalan.
Ina mo kahit liit lang pala.
No?
Oh.
Secondary?
Nakuha ma?
Hindi pala wasak. Ay, nahirapan mo ako.
Oh, yan na.
Ay, hayop na.
Busit ka.
Segundahin. Ay, matalas yan.
Sayang isang tingin. At least, pwede
Oh, gulok, tagayin
Meron
na yan.
mo,
pa man.
Yun,
Baka meron pa dyan,
makaganti ka.
natanggal.
Brad.
Ayun o, sige, isa pang bagsak ko yan eh.
Ay, sipit. Sikip pala kamay dito.
Mataba to.
Oh, kalaki.
Mataba yan pag sa butas.
Ay, naiwan yung isang
Diyan sa paa ni Gigi mo ilapag.
Mataba to.
<laughs>
Biro mo kahit liit lang pala to. Pinahirap, dumigyak na ako.
Oh, yung sipit oh, naiwan.
Ayun yung isang paa niya, oh, sayang. Sayang yung sipit niya, oh.
Oh, Je, ulam, ulam, Je, ng aso mo, Je.
Kapain mo pa, baka tatlo ang sipit na yan.
Isa pa, isa pa.
Talaga, sayang yan.
Oo.
Dalawang subo pa yan.
Medyo men pala eh. Sakto yan, medyo men.
Kaya pa naman ako. Ayoko na, kaya na lang.
Wala pa nga ako.
Nakarma ka lang. Nakarma siya dito.
So yun guys, tapos na kami mga mandaw ng ano, ng timing. Kaya lang naligaw kami, hindi na alam kung saan ng labasan.
Ay, tibang mo.
Ay, taga dito kayo?
Sundan na lang ang yapak. Ha?
Naliligaw rin kayo?
Hindi ah, kunwari lang yun. Sundan lang ang ano dyan, magsunod ka lang doon sa yapak.
Ay, paano kung kagulo-gulo?
Yung mga sariwang yapak natin eh, alam natin yung sariwang yapak natin. Pag yung mga luma, alam din.
Saan daw? Isa? Saan
Yun guys, wala guys.
Ilan yung walang laman.
Dalawa to guys.
Siguro mga kamangyan ang huli namin mga ano, mga nasa 15 piraso.
Saan mo na nilagay yung kuya ay, yung kwan? Tanda mo yan?
Pwede ng pang-ulam.
Ati-atian nyo na lang yung kuraya, ah.
Tara na!
Kita na.
Ah, may nagpandaw na na yon. Baka malaki ang huli na yon. Tinira na rin ni Boy Pandaw yon.
Nakarating dito si Boy Pandaw? Kala ko sa amin lang yun eh.
Oo ah. Yan guys, linis tayo ng ano, ng timing. Mamaya natin pangunin yung mga nahuli natin. Pag kakain na tayo, pag magluluto.
Yun, yung ginatapon nyo pala ito.
Hugas-hugas.
Oh.
Tingnan nga dyan, sugat mo, Jo.
Ginatapon nyo pala gina. Dito.
Wala.
Wala man, garos lang.
Ay, wala. Nagdugo nga.
Ito yung malaki.
Ah. Ano yan? Ito, alpasan natin, maliit.
Saan? Abo bagay.
Ako na lang magpalpas.
Oh, palpa. Sa bulsa ko yan, tanggalin ko sipit.
Ako na lang magpalpas. Sa Monte Claro. Tagaan ko yan.
Oh, di ba? Oh, huli tayo guys. Yung iba wala.
Okay. Pwede na yan.
Pwede na yan. Pwede nga wala. Saan yung iba? Nawala na yung iba.
Sabay, taba to.
Kaya rin magaling ka rin daw.
Kunyari ba
O yun oh, patay ang alimango, patay ang alimango. <laughs> Patay ang alimango, buhay pa dyan nga.
Oo, ah, oh. Luto na nga.
Tanggal ang sipit lahat.
Tanggal ang mga galamay.
Ito pa, brad, oh.
Ha? Ito, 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 ito. Oh, baho yan.
Kunti ang huli namin. Ulam namin daw.
Ano yan?
Tilapia, oh.
Pain ng <laughs> alimango.
Ito pa limango, patira tilapia lang.
Kabalot man kasi.
Siyempre, para hindi niya makain. Kasi pag kinain ng alimango, ay magalang sa ang bituka ng alimango.
Oh.
Amoy lang siya, paamoy lang. Para pasukin yung timing.
Kala ko ginapaano talaga.
Maganda ipain dyan
Ay,
Ba't yung sa ano alimasag,
pala, ano? Abo.
Uy, ligihan.
pinapakain natin?
saglit lang naman yun, ano yan.
Eh, pabango lang daw.
Saglit lang naman natin ano yun, pandawin.
Wala lang ng abo.
Hindi sila makakain ng madami.
Tara!
Tara, kuha tayo ng bagungon.
Uwi na.
Tsaka ano, tsaka bilaog.
Lakad lang daw, lakad at ano.
Lakad na tayo. Saan ba kami?